Guten Morgen! Good morning, guys! Welcome back to my channel! So ito nga yung aking bulaklak ng kalabasa na na-harvest ko sa aking balkon. Ay, medyo marami-rami na siya ngayon. At may kamatis pa. So ito yung aking balkon dito sa Switzerland at nag-harvest na rin ako ng pipino, kale at may sili. Pero ito muna ang aking lulutuin. Ayan, sinamahan ko pa ng talbos ng kangkong. Yan, nakapagpatubo rin ako dito ng talbos ng kangkong dito sa aming balkon. Yan, tuwang-tuwa nga ako kasi first time ko tong ginawa at namiss ko talaga ang mga gulay-gulay na ganyan. Kangkong at bulaklak ng kalabasa. Ayun, may langgam pa ako nakikita. Dito nga sa Switzerland, hindi ka makakabili ng bulaklak ng kalabasa. Kaya nga nagtanim ako ng kalabasa ngayon. At swerte namang tumubo at nagbulaklak pa. Hindi naman kalakihan yung balkon ko, pero marami din ako naitanim at naaani. Naaani o naaani? Naaani. So ito nga, nagluto. Luto na siya at nag-prepare na rin ako ng sausawang kumbagoong. Yummy!